Malupit na pulutan, gagawa tayo ng ata-ata overload. Alright, alright. Gagamit tayo ng laman, atay at tuwalya ng baka. Siyempre dapat fresh yan. Lagyan natin ng sibuyas na pampaimas, luya pangtanggal lansa, sili na pang-almoranas at onion leaves, asin at paminta para magkalasa na. At ang magpapaspecial dito, utak ng baka, mga kapulutan. Fresh na fresh yan. Sabayan mo pa ng tinatawag nilang taki-taki or yung papait ba. Puro yan, mga kapulutan. Suka at kalamansi for the asim kilig at para maluto din yung bakterya. Then dudurugin lang natin itong fresh na utak ng baka. Sheesh! Quality yan, mga kapulutan. Sa mga mahihilig kumain ng kilawin, solid na solid itong ata-ata overload. Sa mga ayaw kumain at nandidiri, pwede naman kayong mag-skip. Alright, alright. Shout out sa lahat ng nanonood sa atin, especially sa mga mahilig kumain ng ata-ata. Paki-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan umabot ang video na to. Alright, alright. Sigurado na namang maraming mapapatumbang alak pag ito ang pinulutan. Cheers para sa mga solid supporters natin dyan. First bite na tayo dito sa overload ata-ata. Napakasarap, napakasolid. Wala na naman ako masabi kundi alright, alright.